Yun nga mga kapatid, uh, good morning po sa ating lahat. So dito tayo sa ano, um, bahay na papatayo nila Pastor ito. Uh, dito tayo sa lugar. Ayan, so gusto ko lang ipakita sa inyo. Ito ay simple, sim, simple, simple ano lang to, video lang to. Gusto ko lang ipakita sa inyo mga kapatid itong aming ginagawa. Ayan, so let's go.
Like a Hellcat.
So ito na po yung ano, bahay na papatayo nila Pastor mga kapatid. Ayan. Ayan, so malaki mga kapatid. Ayan. Dahil maraming blessings, kaya malaki rin ang papatayong bahay mga kapatid. Ayan. Ayan, ginagawa na mga kapatid. So ito lang yung nagpatagal mga kapatid, itong ano, ito. Ayan si Pastor. Ayan. Uh, bahay niya yan mga kapatid. Ayan. Ito yung kwarto nila mga kapatid, oh. Ito yung kwarto nila Pastor. Ayan. So ito yung pinakamalaki syempre sa kanila eh. Tapos ito naman sa kabila, ayan, uh, kay Kuya Jan Jan. Tapos ito yung magiging sala. Ayan, sala. Tapos ito yung kay ano, kila Ate Jen Jen, ayan. So ang pagkaalam ko dito mga kapatid is ano, dirty kitchen to. So ayun na, uh, ginagawa na namin mga kapatid. Ito lang naman yung patagal mga kapatid eh, yung dito. Yung lalagay namin dito. Ayan. Yung panggabor. <laughs> Panggabor. Ayan. Ito hindi pa tapos to mga kapatid, oh. Hindi pa naumpisahan. So marami pang proseso yun mga kapatid. Ayan. So gusto ko lang po ipakita sa inyo, ipanood sa inyo ang aming trabaho sa araw na ito. Ayan, si Nar Narciso, ayan. Uh, gwapo yan mga kapatid. Ayan, single. Hindi double. Bungad na yung may bahay rin. Ito. <laughs> Ayan.
Man. Awa eh, baka makwada karon.
Hmm.
Ma donor dawan na pigsa nga trabahador ta na.
C R yan mga kapatid. Ayan. Ito yung ginagawang C R. Ayan. So malaki talaga tong bahay nila Pastor mga kapatid. Ito yung ano, yung daanan papasok. So dati masikip dito mga kapatid, ayan. Masikip, masikip yan dati mga kapatid, pero ito, uh, marami ng ano nailagay naming uh, mga lupa tsaka ano, buhangin. Tsaka maraming bato mga kapatid, ayan. Para hindi maputik. Ayan. Dito na. Ayan, masipag yan. Ayan, na lalaki. Ayan, naka-red na yan. Ayan. Ayan yung ano, yan yung isa rin sa may may-ari ng bahay na ito. Ayan.
Two hours later.
Hanggang dito na lang mga kapatid. Ayan, at uh, gusto ko lang pong uh, pakita sa inyo yung ano, trabaho namin ngayon mga kapatid. Ayan, so kung bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo kakalimutan mag-like, comment, and share. And don't forget to subscribe my YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell para lagi ko kayo updated sa aking mga bagong video kung nagustuhan nyo po ito. So yun nga mga kapatid, ayan, uh, Happy New Year. Ayan, uh, more blessings to come na matatanggap na naman natin sa taong ito mga kapatid. Ayan, God bless you all mga kapatid. Peace.